Vice President Sara Duterte bumanat na sa Marcos administration. Matindi po mga kababayan ko ang kanyang mga binitawan. 5 in 1. Kahit di na po magpangalan to si Vice President Sara Duterte, alam naman po natin na si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos ang pinatatamaan ito. Kaya mga kababayan, kung anong masasabi ninyo sa mga sinasabi ng babaeng ito? Lagyan natin ng komento ang bawat litalya niya kung may katotohanan o may hindi tama. Sabi ko sa inyo mga kababayan ko, kagaya na sinasabi ng pagkakabilang parlor, pag maganda ginagawa, palakpakan natin. Pero pag mali, punahin natin. Okay? Eto na. Pag-usapan natin to.
Binatikos ni Vice President Sara Duterte ang mga namumuno sa Pilipinas.
Ayon sa balita sa Frontline Pilipinas ng TV5, mga kababayan ko, binatikos ni Inday Sara Duterte ang mga namumuno sa Pilipinas, especially President Bongbong Marcos because he is the President of the Republic of the Philippines. Pinuna. Ano ang pagpuna? Puntahan natin.
Sa mensahe ng bise para sa mga kapatid nating Muslim,
May mensahe si Vice President Sara Duterte para daw sa mga kapatid nating Muslim. Oh, sabi pa dito mga kababayan ko, ha, pagpatuloy natin.
sinabi niya ang Pilipinas ay pinamumunuan dapat ng mga taong may malasakit at kakayahang itaguyod ang malinis na pamahalaan. Pero ang Pilipinas daw ngayon ay pinamumunuan ng mga taong walang katapatan sa trabahong sinumpaan.
Wait. Gusto nyo bigyan ko ng komento to? Komento lang ha, komento lang ha. Yung medyo sasabayan ko yung saliw ng tugtugin ni Sara dito. Ang Pilipinas, sabi niya po dito, mga kapatid, ang Pilipinas ay pinamumunuan dapat ng mga taong may malasakit at kakayanan para itaguyod ang malinis na pamahalaan at pag-unlad ng bayan. Subalit, ang Pilipinas daw po ngayon ay pinamumunuan ng mga taong walang katapatan sa trabaho na sinumpaan, kaya ang tanging naririnig natin ay takot para sa kinabukasan ng ating mga anak. Wow! Number 1, fake news. Bakit? Kung ang Pilipinas ay pinamumunuan ng mga walang taong, walang sa katapatan, babalik ko po sa inyo yan. Mawalang galang lang po, Vice President Sara Duterte. No? No? I am a supporter of President Ferdinand Bongbong Marcos and I am your former supporter. No? From Luzon, Visayas, Mindanao campaign, nasa tabi niyo ko ni Presidente.
Okay? Nasa tabi niyo ako ni Presidente. And when the President win on 2022 election, mga kababayan ko, na nagtala ng 31 million point five votes at nagtala ka ng 32 million 200 votes, Vice President Sara Duterte, no? Hinalal kayo ng tao. Nanumpa kayo sa Davao at nanumpa si Pangulong Bongbong Marcos dito sa Metro Manila. At nanumpa kayo na magsisilbi kayo sa bayan. Okay? If you say namumuno, it's general, but in the main ng banat mo ay si Pangulong Bongbong Marcos. We know it. Kahit wala kang pinangalanan. Diba? Wala daw katapatan sa trabahong sinumpaan. Number one, nung nagkagipitan sa China, nung nagkagipitan sa West Philippine Sea, may naputulan na daliring sundalo, nasaan ka? Di ba dapat bilang Vice President, that time, you are a NTF-ELCAC Vice Co-Chairperson? Tama? Ba ako, mga kababayan ko? Dapat nandoon ka, nagsasalita ka. Asan ang sinumpaan mo na, uy, protect the Philippines, mahalin natin ang Pilipinas. Diyan pa lang, sablay ka na. Di ba? Basic pattern, madaling ibalik sa'yo. Simpleng-simple lang, Vice. Kasi, tingnan mo mabuti, oh. Tingnan mo mabuti. Na pinamumunuan na walang katapatan sa kanilang sinumpaan. Ikaw, yung tao na yan, hindi mo nakita sarili mo. Kung marami tayong pag-uusapan patungkol dito, Vice, eh, mas may marami kang kakulangan para sa taong bayan. Masyado mong pinuna yung presidente, mga namumuno sa bansa, pero yung sarili mong imahe, hindi mo napupuna. Magaling kang pumuna ng opisyales, magaling kang pumuna ng mga tao na nakapaligid sa'yo, pero hindi mo pinupuna at hindi mo nakikita yung sarili mong imahe sa salamin. Siguro naman may salamin ka sa bahay ninyo. Kasi if you say na walang sinumpaan, eh sa lahat nga ng nangyari sa Pilipinas, sa lahat nga ng mga nangyari sa Pilipinas eh. Lahat ng mga major problem, wala ka. Habang yung tatlo nagtatrabaho, ikaw wala pa. Nasaan ka?
May naputulan na daliri na sundalo. Missing in action ka. Ang sabi ng kapatid mo, hinayaan mo kapatid mo, hindi mo naman daw trabaho yun. Tapos mangingialam ka sa trabaho nila ngayon. O sino ngayon na namumulitika? 'Di ba? Ngayon, ang lalabas sa taong bayan, papalalabasin mo, nagsalita ka ng ganyan, palalabasin mo sa taong bayan, mabait ka. Masama yung mga nakaupo. O, ang daling i-rebat, 'di ba? Bakit? Basic. Mga kapatid, 'di ba? It's very basic, mga kababayan ko. No? It's very basic. Simpleng-simple lang. Tuloy.
Si VP Sara. Pero dapat din daw na mayroong matatag na infrastruktura ang Pilipinas laban sa kalamidad. Yun nga lang, ang Pilipinas daw ngayon ay may gobyernong umaamin na wala man lang tayong flood control master plan.
Punta tayo dito ha. Tapos na tayo dun sa paninindigan. Sinagot ko. Walang master plan ang Pilipinas. Okay. If that is true, may pagkukulang tatay mo. Tama? Kung walang master plan ng Pilipinas, may pagkukulang ang tatay mo. Kung pupunahin lang natin, mga DDS, makinig kayo sa akin. Kung pupunahin lang natin yung flood control, mga kababayan ko, kung pupunahin lang natin yung sinasabing flood control, ganito, ganito, ganyan, ganito, yung maliit na bagay na yon, na salita na yon, napapalakihin lang natin. Kung papalakihin lang natin, makinig kayo sa akin. Tapos magsasalita tong gusto nyo maging presidente. Subalit ang Pilipinas ngayon na gobyerno umaamin na wala tayong flood control master plan. Diba? Bakit hindi mo tanongin yung nakaraan administrasyon na pinalitan ni Pangulong Bongbong Marcos? Bakit noon hindi ginawa ng tatay mo samantalang ang laki ng utang ng Pilipinas? 7.2 trillion pesos. There is no flood master plan. Wala tayong flood control master plan noong panahon ni Duterte. Paano tayo gagawa ngayon? Isipin mo ngayon. Sabi ko nga sa inyo mga kababayan ko, hindi marunong tumingin si Sara Duterte sa salamin. Kasi lahat ng sasabihin niya against the government, kung pagtutuon-tuonan natin ng pansin, titignan ni Pangulong Bongbong Marcos yung nakaraan na administration. Bakit? 'Di ba? Tatanungin mo, wala tayong flood control master plan. Eh bakit nung tatay mo hindi ginawa yan? Eh ang sinusundan lang naman ng Duterte, ng mga Marcos administration, yung mga mismis ng tatay mo. Tama?
Correct me if I'm wrong, mga mismis lang tatay mo. Bakit, mga kababayan ko? Oh, ang sakit, di ba? Bakit, mga kababayan ko? Kung ang Duterte administration may ginawang hakbang para sa flood control, magkaroon tayo ng flood control master plan, eh di sana susundan yon ng Marcos administration. Eh hindi, mga kababayan ko, nagpakasasa sa power yung tatay mo eh. Di ba? Nagpakasasa yung tatay mong diktador sa kapangyarihan. Ngayon, ang nangyayari, mga kababayan ko, dinatnan ng Marcos administration ang problema na wala tayong flood control master plan, isisisi mo ngayon sa gobyerno natin yan. Kung tutuusin, dapat ang tatay mo muna ang naunang gumawa niyan bago mo sinisi sa mga administrasyon. O, di tatibag ka ngayon. O. Simple, di ba? Simpleng pagrebat lang to, mga kababayan ko. O. See? Tandaan ninyo, mga kababayan ko, lahat ng kakulangan ng Marcos administration, lalong-lalo na sa ginagawa natin infrastruktura, kasalanan ng Duterte administration yan. Bakit ko nasabi? Mga kababayan ko, mga kapatid, noong panahon na bumabaha din sa mga lugar na yan, bakit hindi naisip ng Duterte admin na magkaroon ng flood control master plan? Bakit hindi nila inumpisahan? Maingay na maingay ang build, build, build nila nun. Ano yun? Nagtayo lang kayo ng mga tulay? Nagtayo lang kayo ng ganito pero hindi nyo inisip yung flood control? Ganon ba yun? Sige nga. Ngayon, tatanungin ko kayo, bakit hindi nagawa ng tatay mo? Huwag mo isisi sa Marcos administration, bagkus sinusundan lang naman nila yung mga naiwan ng tatay mo. Oh, banat pa. Simplehan lang. Oh, tuloy.
Pinuna rin ng bise ang PhilHealth na aniyay imbis na paigtingin ay kukunan pa ng pondo para magamit sa mga bagay na walang kinalaman sa kalusugan ng tao.
Dito, nagkasundo tayo. Kasi sabi ko nga sa'yo, kahit si Recto, pinuna ko dito. Yung ba Department of Finance. Kasi mga kababayan ko, nakakapagtaka rin yun. Ayoko rin naman na ganun mangyari yun kasi naguhulog din naman ako, mapupunta lang yan sa pagpapagawa ng ganito. Diba? Mga kapatid, yun, pinuna ko rin naman, nagkasundo tayo dyan. Pero sa posisyon na yan, dapat talaga ang pera na yan para sa kagawaran ng kalusugan, hindi na sa ano, hindi na sa pang-ibang infrastruktura pa. Tuloy.
Pati ang Kamara ay binatikos din ni VP Sara. Sabi niya, mayroon daw mga representative na imbes na magpasa ng makabagong batas ay nagpupumilit pang sumawsaw sa isyu ng iba.
Ayan. Dito ako hahaba eh. Sa totoo lang eh. Mga kababayan ko eh. Alam niyo kung bakit? Bakit ang Kamara ngayon nasipag? Opo, tatapatin ko kayo for the first time in the history. Malalaman nyo to sa akin, mga kababayan ko. Bakit ang Kamara masipag ngayon? Bakit ang Kamara nagtatrabaho? Bakit ang Kamara sumasama na sa ngayon? Parang mga senador na ng national. Tama? Mga kababayan ko, parang senador na national na po yung mga taga-Kamara. Mga kapatid, napapansin niyo yun, mga kababayan ko? Hindi ano, sabi sa ang Pilipinas ngayon ay may representanteng imbis na magpasa ng makabagong batas ay nagpupumilit na sumawsaw sa mga isyu ng iba. Yan ang sabi ni Sara Duterte, mga kababayan ko. Gusto nyo bang malaman, mga kababayan? For the first time in the history ng social media, ngayon lang malalaman to ng taong bayan. Opo, tama kayo. Tama po kayo ng inyong kinokomento. Ngayon nyo lang ito malalaman. Di ba? Ngayon nyo lang ito malalaman, mga kababayan ko. Totoo. Gusto nyo? Sige, sabihin ko sa inyo. May matanda. O, ayan na. May matanda. Nagbanta. Ito ah, nagbanta. Ito, kung tama ba naman tong matanda na to, di ko na pangangalanan. May matanda, nagbanta. Nachuchugiin niya lahat yung 215 congressman pag nakabalik daw siya. Tama ba yun, mga kababayan? Oh, yung matanda, nagbanta, gustong gugurgurin daw lahat ng congressman na kaalyado ni Pangulong Bongbong Marcos kapag nakabalik daw sila. Ano ibig sabihin nun, mga kababayan ko? Kapag nakabalik yung anak niya sa posisyon, sa pinakamataas, ang bebueltahan niya, kamara. Antindi, mga kababayan, no? Oh. Ngayon, yung mga taga-kamara, mga kababayan ko, lumabas. Pumalag. Bakit? Mga kababayan ko, bakit? Gustong bulihin nung matanda yung mababang kapulungan ng Pilipinas. Ganong katindi ang pangharas. Ngayon, tuwan-tuwa po yung iba na hindi nila alam, mga kababayan ko. Notorious po yung nagbabanta. 32,000 ang pinatodas.
So, ibig sabihin, pag nakabalik daw yung anak niya, sa taas na posisyon, nakakabalik daw sila. Ayun ang pinakamahirap doon, mga kababayan ko. That is the worst scenario. Kung ang Kamara sumasawsaw sa ibang usapin, eh pwede pong gawin yun, mga kababayan ko. May pagdinig naman tayo sa Kamara eh. Kaya nga tayo nagkakaroon ng hearing, di ba? Wala namang problema doon. Pero para sa akin, kung sasabihin mong ganyan, eh, ikaw yan eh. Hindi naman tayo magkakaparehas. Hindi tayo magkakatugma. Tuloy.
Dagdag pa ng bise, ang mga airport official ngayon sa Pilipinas ay tikom ang bibig tungkol sa banta ng seguridad.
Ngayon ka pa natakot sa banta ng seguridad? <laughs> Ngayon ka pa natakot sa banta ng seguridad? Ha? Ang weird ah. Natakot ka sa banta ng seguridad eh. Ang dami nga dito na po, Chinese pogo na pumunta sa Pilipinas. Di kayo nagpapasok ay nagpapasok yung tatay mo. Tapos ngayon ka pa matatakot sa banta ng seguridad sa eroplano, sa paliparan? Ang galing. O, tuloy.
Hindi man lang daw nag-iimbestiga tuwing may banta, gaya ng pagsasapubliko ng video footage, flight details at iba pang masiselang impormasyon ng mga pasahero.
Ha? Ano? Hindi man lang nagsasagawa ng masusing investigasyon tuwing may banta tulad ng pagpapa sa publiko ng video footage ng flight details at iba pang pamasiselang impormasyon ng mga pasahero. Ano daw? Yung maselang information ng pasahero kailangan sa publiko. Bakit? For what reason? Mga kababayan ko, may threat ba? Anong threat ang hinahanap ninyo? Eh, ang threat nasa Pilipinas kayo. Tuloy.
Matatandaan kamakailan lang ay kumalat online ang litrato ni VP Sara na umalis ng bansa noong kasagsagan ng superbagyong Carina at Habagat. Ipinaliwanag naman ng bise na dumaan sa prosesong pag-alis niya at matagal na itong nakaplano.
Oh, sana inurong mo kasi kailangan ka ng taong bayan. Alam mo, yung statement ni Sara ngayon, nakakatawa.
Yung maselan na information ng tao kailangan isa publiko. Yung footage sa publiko. Yung pag-alis niya, tinira niya yung airport dahil nung pag-alis niya, mga kababayan ko, nilabas yung ganito, ganito, ganyan. Imagine niyo mga kapatid, tingnan niyo mabuti. Nilabas yung video niya. Ang sagot niya, matagal na daw yung nakaplano. Putya, kailangan ka ng taong bayan. Kailangan ng OVP. Kailangan ng Vice Presidente ng Pilipinas during that time. Wala ka sa Pilipinas. Nasa Germany ka. Ang gulo ng statement niya, promise, mga kababayan ko.
Dagdag pa ni VP Sara, dapat tumindig ang Pilipinas laban sa pangimasok ng mga dayuhan sa mga domestic affair.
Dapat na manindigan ng Pilipinas sa pagpapapasok ng mga dayuhan. Eh, yung Pogo nga, pinapasok ng tatay mo eh. Mas malala pa sa ICC yun. Mas matindi pa sa ICC yung Pogo. Di ba?
Partikular ang pakikialam ng International Criminal Court. Matatanda ang sinabi kamakailan ng Department of Justice na hindi nila pipigilan ang pag-aresto sa mga drug war suspect kung idadaan ito ng ICC sa Interpol.
Wala tayong magagawa. The ICC is our partner with Interpol. And Interpol, we have partnership of ICC. And the Philippines is member of Interpol. Kung aarestuin nila yung drug-related case ni Duterte, eh wala tayong magagawa doon. Ipapatupad natin ang batas. Oh, di ba?
Wala pang pahayag ang Malacanang, Kamara at PhilHealth kaugnay ng mga birada ni Vice President Sara.
Honorable Sara Duterte, no? Mawalang galang lang po sa inyo, no? Mawalang galang po, ha? Alam niyo, gusto ko bumanat ng ano eh, ng tagos sa puso eh. Sa totoo lang, gusto ko bumanat ng tagos sa puso, pero may respeto pa rin naman ako sa inyo kahit konti lang, no? Kung ako po sa inyo, Madam Vice President, dapat noon pa po kayo nagsalita. Kung talagang may malasakit kayo sa Pilipinas, talagang dapat noon ka pa nagsalita nung nagkakagipitan. And right now, e-eksena ka ganito, matapang ka, may dignidad ka na ngayon na humarap kasi sumasagot ka na at sasabihin mong walang ang namumuno sa Pilipinas ay walang direksyon at walang katapatan sa kanilang sinumpaan.
Bay, sinagot kita. Noong panahon kailangan ka ng mga sundalo natin, wala ka. Ang sinumpaan niyong tungkulin ay bilang isang, ano, mga kababayan ko, bilang isang leader ng Pilipinas. Ikalawang pinakamataas na opisyal sa bansa natin. Pero hindi mo pinanindigan. Pangalawa, pinuna mo yung mga sinasabi na katulad ng ano, katulad nito. Itong umaamin na walang flood control. Dapat tatay mo gumawa niyan para nasundan natin ang problema na yan. Mga House of Representatives na sinasabi mo nakikialam sa mga issue ng iba. Yung mga, alam mo sa totoo lang, nakakatuwa po yung House of Representatives ngayon kasi very active po sila, mga kababayan ko. Unlike noon, nung panahon ni Digong, walang-wala talaga. Di ba mga kababayan ko? Hindi, ako, correct me if I'm wrong. Ganyan, ganyan ang thinking ko, ganyan ang pananaw ko, mga kapatid. Oh, tuloy, mga kababayan ko, yan ang nangyayari sa kanila. Hindi ka na ano, ngayon ka lang eksena kung kailang lubog ka na. Sa totoo lang, kung kailang lubog ka na. Alam mo, Inday, I'm sorry kahit sa sinabi mo na yan, ayoko doon, wag mong antayin na ipa-impeach ka. Promise, mga kababayan ko. Wag mong antayin na ipa-impeach ka. Marami matutuwang Pilipino. Ito, payo ko lang, no? Payo ko lang sa'yo. Payo ko lang to sa'yo. Kung pakikinggan mo ko, salamat. Kung hindi, okay lang naman sa akin. 'Di ba? Eh sino ba naman ako? Sandihamak na vlogger lang ako na nagkukomento sa mga sinasabi mo. 'Di ba? Mga kapatid, huwag mong isubo ang sarili mo doon. Kung ako sa'yo, mananahimik na ako. Okay? Kung ako sa'yo, mananahimik na ako and mag-graceful exit na ako. Wala na. Loss of trust ka na sa taong bayan. Kaya kahit anong banat mo pa ngayon, huli na. Kasi dapat noon pa, nung panahon na kailangan ng vice presidente ng taong bayan. Huli na ang pagsasalita mo. Kung babanatan mo ang Marcos administration ngayon, magiging katawa-tawa ka. Promise. Magiging katawa-tawa ka. Bukod, magiging mas masahol ka pa kay Leni. Kung si Leni nanindigan sa kanyang posisyon, ikaw wala kang paninindigan sa iyong sinumpaan.